Paano mag-reset ng cellphone nang hindi na-delete yung mga video, picture, or yung mga application na dinadownload natin sa ating mga cellphone. So yan po Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. Una po sa inyong mga cellphone, uh, pumunta lang kayo sa settings ng inyong device. Hanapin nyo po ang settings, katulad po nito. Open nyo po. Pag andito na po kayo sa settings ng inyong mga cellphone, so iba-iba po kasi ang settings ng ating mga cellphone, di ba? So uh, mga Lodis, uh, pwede nyo pong i-search dyan lahat po ng setting natin mga Lods. Meron po yan na search bar or search button sa settings. So katulad po niyan. So pwede nyo pong i-search dyan ang reset uh, uh, device or reset po, ganun po. So kung okay na naman po, pwede nyo, kadalasan mga Lodis, uh, nasa babang part yan ng ating mga settings. Yan sa pinakababa, katulad dito sa akin, nasa system po. Ayan po. So ngayon, i-open nyo lang po yan pag once po na nahanap nyo na. And then, dito po sa system natin mga Lodis, so iba-iba rin dito ang makikita nyo, katulad ng makikita ko dito, or iba rin, ang, ang, iba rin po ang setting na nasa inyo. So hanapin nyo lang po dyan mga Lodis ang reset phone. Ayan, click nyo lang po. And then, dito po sa ating mga uh, reset phone mga Lodis, uh, ito, ang, ang setting na to mga Lodis, uh, para ito dun sa mga uh, makabagong device mga Lodis. Uh, ito, ang iba nitong mga old model na device, uh, kadalasan walang ganitong setting. So makikita lang nila ay factory reset. So tingnan mo Lods, baka mayroon po sa inyo na ganito. Uh, kung mayroon pong ganito mga Lodis, uh, pwede nyo pong i-reset ang inyong mga device nang hindi na-delete yung mga picture at video nyo dyan. So dito mga Lodis, so ang gagawin nyo po ay i-click nyo po ang dalawang button na yan. So kung uh, basta ang iwasan nyo, nyo lang mga Lodis, ang ibang device meron niya na iba pang button. Basta po ang iwasan nyo, ang makita nyo po ang factory reset. Kasi po pag click nyo po ang factory reset, ibig sabihin po ng mga Lodis, uh, i-delete po, i-delete nyo po lahat ng mga naka-install dyan na application, lahat po ng mga nakasave dyan na photos and video sa inyong mga device. Okay? So wag po, yun po ang wag nyo pong i-click, wag po, wag nyo po yung i-okay o wag nyo po yung i-pindutin. So ang pipindutin nyo yun mga lo, ang pipindutin nyo po ito lang pong mga reset button na yan. Ayan. So katulad po nito, ayan, reset Wi-Fi setting, i-click nyo po yan. So dito po, uh, lalabas yan, reset setting na yan. So dito po mga Lodis, ibig sabihin itong uh, uh, reset Wi-Fi setting, kung nakakunik ka po sa mga device, sa mga Wi-Fi o mga Bluetooth, mga Lodis, o iba pong uh, mobile, uh, marireset po yan mga Lodis, ma-erase po, madidelete po yung mga yon, yung mga uh, Wi-Fi nyo, marireset po. So ngayon, kailangan nyo pong mag-reconnect ulit mga Lods. Okay, so kung nakakonect kayo sa Bluetooth, marireset po yun, ma-, uh, ma-, madidisconnect po kayo mga Lodis. Lahat yan, madidisconnect po kayo sa Wi-Fi, mobile, or kung naka Uh, Bluetooth man po kayo doon sa ibang device. Okay? So pag click nyo po itong reset setting. And then, dito po sa reset app uh, preferences, i-click nyo din po yan.
And then dito po, dito po sa Reset App Preferences, dito po mga lodis ay i-reset nyo po lahat ng mga application. Halimbawa po, nag-download kayo ng Facebook, ang mangyayari po niyan mga lodis ay madi-disable po yan. Kung in-adjust nyo po yung mga sa notification uh, setting niyan, so marireset po yan mga lodis tulad ng uh, first time nyo pong dinownload yan mga lodis. Okay? And then yung mga default application nyo po action, lahat po yan lods marireset, yung mga background data restriction ng application nyo, at, at yung mga any permission restriction yung mga lodis. Halimbawa po yung Facebook nyo, uh, binigyan nyo ng permission sa inyong mga gallery or uh, photos, di ba pag nag, halimbawa sa Messenger, pag nag-send tayo ng uh, photos, uh, ina-allow po natin yung permission na yun. Yung ngayon, yun po ay marireset, ma uh, di-disable po yan mga lodis, okay? So hindi naman po ma-install yung inyong mga Messenger, marireset lang po yung application. So pag-click nyo po itong reset app button na yan mga lodis. So dito, uh, ang madi-disable lang naman po yan, pero pag once po na inopen nyo yung application mga lodis, kailangan nyo lang pong i-update sa inyong mga Play Store. Pag once po na in-update nyo na yan, and then i-log in nyo po ang inyong mga account, and babalik na po sa dati yan mga lodis, okay?